Hello, hello, hello. Magandang hapon sa inyong lahat. Um, saan man dako kayong mundo naroroon. Mega loud shout out po sa inyong lahat. Ngayon, another reaction video naman tayo sa full force na pagtatrabaho ng mga kalingap uh, partners ni Kuya Val Santos Matubang. Yan po ang pagpapagawa niya ng kanyang uh, project sa bahay ni Ate Melissa. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga Kasimpo lovers, mga Kalingap uh, supporters. Mega loud shout out sa ating uh, founder of Lingap ng Mahirap, uh, Kuya Val Santos Matubang, ganun na rin sa kanyang asawa na si Ate Edna Vlog at ang kanyang anak na si Kalingap Rab. Mega mega loud shout out po sa inyong lahat. Ganun na rin sa mga Unicap at uh, Karepa sa one hundred uh, Karepa po, Kalingap Reactors, one hundred po yan. So mega loud shout out po, especially to our team, Kabisig team headed by uh, Sis Bopil Vlog. Mega loud shout out. So ngayon po ay magre-reaction video tayo uli dito sa napakagandang bahay ni Ate Melissa. Tulad nga po ng ating nasabi na ang bahay ay malapit nang matapos. Ngunit ang tanong, makakapunta ba kaya dyan si Ate Marivic? Papayagan kaya ni Ate Melissa na pumunta ang kanyang, uh, ano bang tawag doon? Hipag? Hindi daw hipag eh. Um, anyway, huwag na nating isipin yun. Ang isipin natin ay ang magiging kalagayan ni Ate Melissa sa kanyang napakagandang bahay. Abangan po natin ang ribbon cutting na gaganapin soon. Ayan po, so uh, sabay-sabay nating panoorin ang uh, video ni Kuya Val Santos Matubang, maikling video.
Ayan, napakaganda ang bahay. Mint green ang pintura sa labas, sinisimula na po.
Shout out sa three thousand fifty-nine viewers natin. Ito po bahay ni Melissa po, mga kalingap, pati pong uh, ano ngayon, pipinturahan. Yan, ang kulay uh, mint green, yan o.
Ayan, mint green ang pintura niya. Full force po ang lahat ng kalingap.
<laughs> Naliliit ang kaya yung bukas natin.
Ayan, laking swerte naman ni Ate Melissa sa pagkakaroon niya ng napakalaking bahay. Ayon sa nabanggit ni Kuya Bal, Kuya Bal ay mahigit kumulang sa two hundred thousand daw ang pagpapagawa niyan. Napakaganda at malaking tulong po sa pamilya ang ginawa ni Kuya Bal dahil si Ate Melissa ay may limang anak at uh, sana Ate Melissa ay magkaroon ka ng magandang hanap buhay. Ayan. Siguro dahil sa napakalaki ang bahay niya at marami namang kapitbahay, siguro Ate Melissa, suggestion lang ha, siguro mas mabuti pa magtindahan ka na lang sa bahay mo para naalagaan mo ang mga anak mo at naandyan ka nagtitinda. Kaysa magtitinda ka ng madaling araw, uh, wala ka sa bahay mo. Mabuti lang sa bahay ka lang magtinda, maalagaan mo silang lima.